Uh, may I now proceed, Mister Chair, to uh, Engineer Bernardo. Kagaya po ng napansin sa pagtatanong ni Senator Kiko, ako din ay ganun din ang aking observation. Uh, merong bahagi ng iyong uh, salaysay na talaga namang very, very descriptive, talagang even the minutest detail. Uh, ito'y mapapatotohanan sa dami ng mga pahina at mga saknong na binanggit mo. Kung halimbawa pag-uusapan, Senator uh, uh, Jinggoy Estrada, Senator Ramon Revilla, talagang kumbaga sa comics, wala ka nang uh, hihilingin pa. Nandun na lahat. Pero pagdating sa bahagi ng mga congressmen or congresswoman, tipid na tipid ka. Halimbawa, yung Congressman Zaldy Co, wala, wala ka man lang sinabi tungkol sa magkano ang hiningi, ilang projects ang napunta rito, ilang porsyento, kung paano mo dinescribe yung mga naunang senador na binanggit mo, eh, iniisip namin ni Senator Kiko na dapat ganun din sana. Sa ganung paraan, makikita mo talagang wala kang, walang pinagtatakpan, malinaw na malinaw, naibahagi mo talaga yung nalalaman mo. Lalong-lalo na sa'yo, uh, naintindihan ko sa tagal ng iyong uh, paglilingkod sa D P W H, ikaw ay sagana na sa karamihan ng eksperyensya at pakikipag-ugnayan sa maraming tao, kaugnay ng iyong trabaho. Ito po, Mister Chair, uh, litaw na litaw, uh, binanggit uh, tatlong uh, congressman and congresswomen dito. Talaga pong uh, napakatipid po ninyo. Sa, sa makatwid, uh, dito lang po ay kung ako ihahatol dito, uh, meron po kayong uh, deliberately na parang hindi na gusto pang ihayag yung maaring nalalaman po po ninyo. Kaugnay po nito, uh, Mister Chair, nung tinatanong din ni Senator Kiko, uh, kahit na mathematical lang or arithmetical uh, estimation, kung talagang napakahalaga po nun eh. Initially, ito po yung mga nasa notes ko din. Nagkakaisa pala kami ng uh, direksyon ng, ng, ng pagtatanong. Bakit kinakailangan uh, sangguniin mo ang abogado mo at pagkatapos ay makikipag-ugnayan ka kay uh, Prosecutor General? Uh, first of all, Mister Chair, I want to know if the Prosecutor General was invited in this meeting.
May I respond, sir?
Yes, uh, P G Fadullon.
I did not receive any personal invitation, Mister Chair, but I was directed by the Secretary of Justice to appear in today's hearing to represent him, sir.
That is my problem, Mister Chair. Uh, eto po, nalilimitahan yung kakayahan ng kumiting ito na magpahayag ang mga respondents. Katulad nung uh, tinatanong ni Senator Kiko, at yun yun gusto kong maitanong, bakit kinakailangan po na pigilan siya at some point on the things that he might be able to shed light to this committee? Eh ano ngayon kung halimbawa tamaan yung mga ibang tao sapagkat ito naman ay pagsasalaysay ng kanyang buong nalalaman? Ang totoo niyan, indicative na sa mga ibang pinagsasabi niya rito na gusto niya talaga. Gusto niyang ihayag ang buong katotohanan. Pero dahil ba sa he is a potential uh, applicant to witness protection program, eh, maiimpluwensyahan, malilimitahan ang kanyang exposure dito. Ito po yung hindi ko maintindihan, Mister Chair.
Hindi daw maintindihan ni Boss Marcoleta, mga kababayan, ah, itong si Engineer Bernardo. Ah. May tama naman itong si, si Boss Marcoleta, mga kababayan. Bakit nga naman puro senador, ha? Kompleto recados yung mga ebidensyang biniya, nakasulat doon sa mga dokumentong isinumiti ni Engineer Bernardo, mga kababayan. Ha? Bakit ito mga congressman, lalong-lalo na si Zaldy Co, ah, wala po, ah, kulang. Ha? Sabi nga ni Marcoleta, nakukulangan siya. May sagot naman po dyan si Engineer Bernardo, mga kababayan, dito kay Boss Marcoleta. Ah, kung napapansin nyo, ah, hindi na parang hindi na palaging galit si Boss Marcoleta ngayon, mga kababayan. Ah, palaging may pauman ninyo, ah, Mister Chair. Wala na yung parang galit si Marcoleta, mga kababayan. Ayun yung hinahanap natin eh, kay Boss Marcoleta. Ah. Ah, narito po yung sagot ni Engineer Bernardo kasi nagugulo nito si Boss Marcoleta. Hindi niya raw naintindihan. Eh, sabi naman po ni Engineer Bernardo tungkol dito sa tanong ni tulad din ng kay Senator Kiko Pangilinan, uh, parehas po sila ng iniisip uh, na gustong uh, tinatanong dito kay Bernardo, mga kababayan. Narito po yung sagot ni Engineer Bernardo.
Engineer Bernardo?
Ah, Mister Chair, binanggit ko na po nung umpisa na wala po akong personal knowledge sa transaksyon nila. Sa totoo lamang po, ah, sila po ang kausap ni Zaldy Co. Hindi po ako tungkol sa proyekto. Wala po kaming pinag-usapan ni Zaldy Co except for some projects po na pinapollow up lang nila for implementation. Pero yung eka, ang sasabihin niyo po ay tungkol po sa mga porsyento or whatever, sila po ang nag-uusap doon. Hindi po ako, Mister Chair.
Nagre-report naman sa iyo si Engineer Alcantara, hindi ba?
Nabanggit po niya, minsan nagde-deliver siya, ganun, pero hindi po yung detalyado. I even don't know the projects that were being downloaded to ano by Zaldy Co.
We'll, we'll give you additional two minutes, Senator Marcoleta, because your time is up. But you have, we'll give you additional two minutes.
Wala na ba?
Go ahead to pursue your uh, point.
Sa- Salamat, Mister Chair. Okay lang.
Ayan po, napakalinaw po ng sagot ni Engineer Bernardo, mga kababayan, kay Boss Marcoleta. Siguro na naman, naliliwanagan na itong si Boss Marcoleta. Ah, hindi po siya ang kausap ni Zaldy Co, ah, si Engineer Alcantara, saka sila Bryce Hernandez. Ah, yan po ang mga kakutsaba nitong si Zaldy Co, mga kababayan. Ah, hindi natatandaan ni Marcoleta nung unang nag-hearing sila na nakamarap itong si Be- Engineer Bernardo. Ah, hindi niya po kausap si Zaldy Co, ah, mga senador. Ah, si Chiz Escudero, ah, si Jinggoy, ah, sila Nancy Binay po, yan ang mga tumanggap ng porsyento, mga kababayan. Ah, si Zaldy Co, ah, sila Alcantara, sila Bryce Hernandez, ah, yung mga kakutsaba. Ah, talagang itong si Boss Marcoleta, oh. Ah, huwag mong kalilimutan, Boss Marcoleta, libre kuryente. Ah, tsaka sinasabi mong tas, ah, transparency. Ah, nagkabistuhan dyan sa S A L N mo, Boss Marcoleta. Ah, one hundred, ano magkano? one hundred twenty million ba? Ah, hindi mo diniklara sa S O S E. Yari ngayon itong si Boss Marcoleta. Ah, pwedeng kasuhan to ng perjury. Ah, pagsisinungaling, ah. Akala ko ba gusto nyo transparency? Ah, huling-huli siya po siya sa kanyang programa. Sa ah, paliwanag niya, ah, may mga utang na loob daw siya. Ah, pinangangal, ah, pinangangalagaan niya yung mga taong nag-donate sa kanya, nagbigay ng donasyon. Ah, siyempre, baka kasama yung mga Discaya dyan, ah, malaking binigay niyan. O kaya good luck na lang kay Boss Marcoleta. Ah. Sana hindi makasuhan ng perjury. Ah, ah, pag na, ah, pagka na, kunya yata, anim na taon na kulong yata yun, mga kababayan. <laughs> Okay, hanggang dito lamang po. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. Ah, papindot na rin po ang notification bell para susunod po nating ibabalita tungkol kay Boss Marcoleta. Ah.